I F M News.
Sa kulungan ang bagsak ng isang babae at dalawang lalaki matapos magsagawa ng drug buy bust operation ang mga otoridad sa isang pinaghihinalaang drug den sa lungsod ng Tuguegarao kahapon, Oktubre dos, dos mil twenty-tres. Ayon sa P D E A, sinalakay nila ang Liha Flower Shop kung saan nahuli nila ang tatlong drug personalities. Batay sa report, kinilala ang mga sospek na sina Analisa Mora Balubal, kuwarenta y dos anyos, negosyante at residente ng Barangay Cataggaman Nuevo, Tuguegarao City. Si Warren Zorilla Evanoso, trenta y singko anyos, may asawa, isang chef at residente ng Barangay Bunugan, Baggao, Cagayan. At si Erwin Mailo Handig, singkwenta y tres anyos, kitchen crew at residente ng Maharlika Highway, Barangay Leonarda, Tuguegarao City. Nakumpiska sa mga sospek ang dalawamput dalawang piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu. Tumitimbang ang makontrabando ng labinlimang gramo at nagkakahalaga ito ng hindi bababa sa one hundred two thousand pesos kapag naibenta sa mga parokyano. Nakuha rin sa pag-iingat ng mga sospek ang buy-bust money na ginamit sa transaksyon at ilang mga drug paraphernalia. Mahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two ang mga sospek. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number one pa rin sa K B P Kantar Survey, Idol.
I F M News.